Hindi ko akalaing matatawa and maiiyak ako sa bagong movie ni Vice Ganda. First of all, I love the title, yung play nila with the words na yung "and the winner" nga, ginawa nilang breadwinner, tapos yung breadwinner kasi nga meron silang bakery and malaking factor yun doon sa may story. So kudos doon sa nag-isip ng title. What I love about this film is na-mix nila ng maayos yung comedy and drama. Kumbaga alam nila kung kailan magjo-joke at kung kailan magseseryoso. Sobrang bagay din yung Mapa theme song dito eh, na bagay na bagay siya doon sa story and yung mismong overall vibes ng film. Kung napanood mo na to, panigurado maaalala mo tong sagutan scene nila eh. Grabe, tatagos talaga sa puso mo yung mga linya nila, lalo na kung makaka-relate ka. And yung way pa nga nila ng pag-deliver, amazing performance sa mga actors nila sa scene na to. In terms ng comedy ng film, may mga times lang na hindi tumama yung joke tapos pinahaba lang masyado, like yung pasalubong sequence nila. Pero overall, natawa naman ako doon sa may movie. Natatawa nga ako habang pinapanood namin to eh, kasi tuwing may dalawang character na lilitaw on screen, sobrang <laughs> tahimik ng sinehan. Kumbaga wala talagang kare-reaction. And kung updated kayo sa mga showbiz happenings, alam nyo na kung bakit. Sa story, natuwa naman din ako tuwing nagka-cameo yung mga dating mga sikat na characters ni Vice Ganda from before, na parang, ay si ano yan no, si Private Benjamin. <laughs> Pero at the same time, medyo nakawala lang siya ng immersion from the film kasi ang ganda na ng simula eh. Like fresh role from Vice Ganda, tapos bigla na lang pinakita yung mga sikat niyang characters from before, na medyo awkward lang for me na parang, ah okay, so may ganun pa rin pala. In terms of the characters naman, I loved how each of them has their own personalities and naipakilala and na-present naman yon clearly with the audience, lalo na kung ano yung value nila within the story. Story-wise, I love the uniqueness of it, lalo na nga yung mga branches and plot points na clear naman, pero sana lang, mas nagkaroon lang ng mas clear na payoff sa may dulo. I mean, I like how they slowly uncover yung issue nila with each other and unti-unti nga nilang nare-resolve yung within the story, lalo na nga doon sa may sagutan scene na sobrang bigat and kudos nga doon sa mga actors. Speaking of this sequence, grabe to, hindi ko alam kung one whole take ba to or merong hidden cuts, pero sunod-sunod yung batuhan nila like, ikaw ba ano? Eh ikaw kasi ano eh. Eh bakit ikaw ganito? <laughs> Yung nag-aaway sila. To be honest, medyo nabubwisit na nga ako sa mga kapatid ni Bambi dito eh. Kasi puro panggagaslight lang yung argument nila. <laughs> So ayun, balik tayo. Sobrang nagustuhan ko nga yung sequence na nagsagutan sila. Tapos yung moment nga nila nung nanay niya. Then yung umamin nga may sakit nga si Bambi. Pero for me, it's not enough to end the story. Oo, may sakit nga si Bambi, tapos nalabas na nga nila yung sama ng loob nila sa isa't isa and okay na sila. Pero it's too easy given nga yung pinagdaanan ng mga issues and problems na nilatag nga nila earlier on. It's cute and nakakalungkot naman din yung third act, pero para kasing dinisregard na lang nila lahat ng nangyari, tapos tumalon na nag-focus na lang sila bigla doon sa may sakit ni Bambi, tapos ayun, tapos na. Siguro what they could have done doon sa may third act, sana minix nga nila yung family issues, yung mga utang, tapos yung sakit nga ni Vice, tapos doon nila pinaikot for the payoff of everything and not entirely on the sakit part lang. I mean, the story pa rin naman works in some way, pero since it's the first serious role of Vice in a while, Medyo nagba-back and forth lang kasi with the comedy and also with the realism from the film. Siguro kung meron mang magandang nagawa yung film, ayun ay yung maganda nga nilang naipakita kung ano yung mga naging struggles and mga pinagdaanan at yung mga sinasakripisyo ng mga breadwinners. So ayun lang, overall I enjoyed this film and then torta rating ko ay 6.5 out of 10.